Ay ba mo, maganda mo ang gising ng isang Disney princess. Alam niyo na siguro ang dahilan kung bakit. Tres! Tuwing nagigising nga ako, ang diretso ko palagi ay sa timbangan namin. Buti naman nabawas ako ng 1 kilo. Hindi na kasi ako nagra-rice ngayon, Samji na lang talaga. Ang dahilan din kung bakit maaga nagising ang Disney Princess dahil may duty nga ako sa isang branch namin ng Okoy King. Hindi nga tayo magaganda-gandahan for today's ganap kasi kailangan natin kumayod. Hindi na rin ako nag-makeup at baka ako ang mabili, naksyuta. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang pinagmamalaki kong pabango. Ang lagi kong gamit ang Prisha ng Mystery Scent. Shake, shake, shake ko lang yan bago gamitin na 3 to 5 hours nga ang tinatagal ng amoy. Sobrang bango niyan guys, kaya pag gusto nyong itry, eh bumili na rin kayo. Hindi ko na nga ginising si BEBU at kami nga ay nag-tricycle na lang tun si Ditchi. Biyahe kasi kami ngayon, papunta nga ng Apalit, Pampanga. Nakabilis naman mo ng driver namin. Naksyuta, nga siya skubuak. Ali, inabot nga ng 40 minutes yung biyahe namin nung makarating nga kami dito sa may Blue Arcade, Apalit, Pampanga. Ratang ko dun, abe syempre, nag-hairnet na ako para hindi magkabuhok yung mga okoy natin. Dating ko nga dito, napakarami na nga bumibili. Hindi ko alam kung sino yung uunahin ko. Gustong gusto ko nga na duty dito sa Apalit branch namin dahil bukod sa taga dito nga ako, eh, ang dami ko nga kamaritesan dito. Hanggang gabi nga, eh, wala pa rin humpay ang pila namin. Mahaba pa rin talaga. Di nga biro ang pagtatrabaho at pagbebenta ng okoy dahil nakakangawit, nakakapagod, at talaga naman magkakakalyo pati kilikili mo. Aramdam na nga rin ng gutom ang Disney Princess kaya nagpabili na nga ako sa kabilang stall na katabi namin. Itong fried noodles na nga lang ang dininer ko at mga ilang oras din naman, eh nag-cut off na nga kami. Kaya naman tinext ko na nga yung boyfriend ko at nagpasundo na nga ako sa kanya. Nakshuta! Ay Diyos ko, no niya kaya mendam rugoy niyo at makarusiya. Naman, bago nga ako umalis, ay nagpaalam na nga ako dito sa katrabaho kong si Kate's TV. Nung masundo na nga ako nitong si BEBU, eh dumiretso pa nga kami dito sa samjihan namin. Naksyutay, ko papagal na eh. Akala ko nga uuwi na kami at gagawin niya pa pala akong kahera dito. Abay, syempre naman nakakahiya kung amoy okoy ako magkakahera kaya nagbihis muna ako. Retouch lang din ako ng very light dahil meron nga daw mga naghihintay sa akin sa labas. Abay, kahit nga ako sa sarili ko, nabibilib ako sa mga pinaggagawa ko. Partida, wala pa kaming anak ni BEBU niya na. Tinanong pa mo ako ng isang customer namin ngayon. Sabi niya sa akin, bakit parang kanina nakita kita sa okoy? Sabi ko, ay, hindi po ako yun. Hindi kasi talaga ako nauubusan ng energy. Paano ko nasabi? O nakuha ko pang magkanta ng happy birthday. Araw-araw nga, hindi nyo lang ako makikita sa Okoyan. Gabi-gabi makikita nyo rin ako sa Samjihan. At tapat pa mo na sobrang dami nga nagbe-birthday ngayong araw. Kaya naman kahit gusto ko na nga sanang mamahinga, eh marami pa rin kasing customer na nagre-request na gusto daw nilang pagkanta ko sila. Ay, Diyos ko.
Nakaramdam na nga ako ng matinding gutom. Di ko na talaga napigilang ayain si BEBU na maghanap nga ng parisan. Di na nga lang dito sa Apalit, maraming gotohan, marami na ring parisan, kaya ito na nga yung una naming nakita. Purgang-purga na rin kasi kaming dalawa ni BEBU sa Samji, kaya naman naghanap na kami ng ibang pagkain. Dito nga kami napadpad sa may Hipolito's Gotohan na sobrang mura at napakasarap nga daw ng pares nila dito. Be, syempre, paminsan-minsan, mag-iba naman tayo ng pagkain. Sumobra na sa laki yung braso ko, kakasamji, naksyuta. Sobrang dami kong ginawa at tinrabaho ngayong araw. Deserve na deserve ko ang masarap na pares. O siya, sinobra na ako kapagal ngening aldo ngeni. Sino na lang ang gusto ng pambili ng pares? Naksyuta. Yan lang naman. Salamat! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ngang laro na Masaya Game. Siyempre, ito po ay bawal sa mga bata at paalala lang, ito ay libangan lang. Para makagawa ka nga ng account dito, kailangan mo lang naman mag-register gamit ang iyong phone number, mag-create ng password, ilagay ang verification code at mag-confirm. Referral ID naman ay makikita mo nga sa comment section. Napakagaling nga kasi may pa-daily bonus talaga sila araw-araw. Ganun lang kadali, magkakaroon ka na nga ng account dito sa Masaya Game at napakarami nga pwedeng pagpiliang laro dito. Siyempre, bago ka makapaglaro ay kakailanganin mo muna nga mag-cash in gamit nga ang inyong mga GCash account number. 100 pesos nga ang minimum, 30,000 naman ang maximum. After nga nun ay makakalaro na nga kayo at gaya nga nito, nilaro ko nga itong Golden Empire na palagi ko ngang nilalaro. Tutuwa ako dito kasi napakadali niya lang talagang laruin tapos ang laki talaga ng napapanalunan ko. Kakatuwa lang kasi kapag ka naiinip ako at wala talaga akong magawa, eh, ito nga yung ginagawa kong libangan. Ay, tingnan nyo naman, papindot-pindot lang ako, eh nananalo na ako ng malaki gaya nito. Siyempre, ang palagi kong ginagawa kapag ka ganito na kalaki yung napapanalunan ko, eh wini-withdraw ko na nga yan. Sobrang dali lang naman din mag-withdraw, ilalagay mo lang naman kung ilan yung amount na gusto mong withdrawin at syempre ang GCash account number mo. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.